Hello. Hello, hello, hello. Good evening, Kokok Vlogs Mini. So, may ara kita subong nga pakadlawan ta gid kamo subong nga kagab-ihon. Mangkuton ta ni aning aton nga guest. Manang Jel, ready ka na? Ano ang favorite mo nga prutas?
Apple.
Apple. Ano na sa nga color ka apple?
Tamis.
Color.
Pula.
O, pula. Anong sabor?
Ano sabor?
Anong sabor ka ano, ka apple?
Matamis.
Okay, very good. Maalam. Ano ang favorite mo nga dessert? Mga matamis ina, Jel. Ano? Ano gani, Jill? Ano man ang Jill nga dessert ang gusto mo kaunon?
Le, le, ano ba gid yan? Lan.
Ha?
Lan.
Le ano?
Le, lan.
Lipunggoro. <laughs> Tatlo na?
Le, duwa.
Te, kundi kulang. O, liwat. Ano nga dessert?
Li, la.
<laughs> Lila, lilo. <laughs> Ano kaya? Ano man, Angel? Panumduma. So, mga kakokok, kung ano ang gusto niya nga dessert, no? So, basi mabakal ta ni someday. Kay amo ning gusto niya. Ano, Jel, nga dessert?
Le, la, lan.
Liwat ta, Manang Jel. Ano nga, Manang Jel? Ano nga dessert?
Le, le, lan.
<laughs> Ano?
<laughs>
Ay, ako. Ano to nga dessert na? <laughs> Ano nga dessert? Ha?
Le.
Le ano? Matamis na, hindi bala?
Oo.
O, sige, ano na?
Le.
<laughs> Dumduma bala, Manang Jel. Le?
Le.
Le ano?
Ano, Manang Jill?
Le. Che. Lan.
Ngaa may S? Kuha ang S. Kuha ang S. Liwat. Bal-an na ni Manang Jill. Ano? Ang pangyam-is imo gusto nga dessert?
Le.
Ano yun?
Lan.
Ha?
Le. Check. Lan.
Ah, ano, ano, ano?
Le. Check. Lans.
Leche flans. Leche flans! Pero namit na sa Manang Jill.
Ano ay ay.
<laughs> Nakaon mo na na. <laughs> Nakaon mo na na, di ba? Na? Sino danay i-shout out mo? Pakuha kay manang mo. I-shout out na di anay, mga ngalan.
Sino ngalan na?
Shout out dira kay plus one, plus two, mana ba?
Plus one, plus two.
Shout out dira kay Romnick Bisa.
Romnick Bisa.
Shout out.
Da kay sino?
Sino pa gid daw? Kay Celine.
Kay Celine.
Shout out.
Out kay
Dumduma sila, ah.
Sino pa gid na?
Ha? Tata.
Tata.
Shout out kay?
Shout out kay
Sino gid? Dala na, Jill, shout out kay?
Shout out kay Celine.
Oh. Sino pa gid?
Shout out da kay Tisoy.
Oh, sige.
Shout out kay Mire.
Oh, very good.
Sino pa gid?
Sino pa gid? Damo ka pa dumduman? Shout out lang da. Mga ngalan tawo, ah.
Shout out kay
Diri ka tubang, oh. Kay sino? Okay. Sino pa gid?
Shout out da kay
ano? Ano, shout? <laughs> Shout, shout. Karon. Shout out.
Shout out kay, ay, sino?
Kay sino haw?
Nong Ilad.
Ha?
Nong Ilad.
Nong Ilad. Sino pa gid?
Shout out kay, ano, kay Joaquin. Ay, Joaquin, kay ano, kay sino gani man?
Kay sino?
Kay sino, aw? <laughs> Dumduma, dumduma. Shout out kay? Shout out kay? Kuha sa kuha.
Thank you, guys. Ano?
Thank you, mga kakokok.
Thank you, Kokok.
Thank you for
watching.
Watching. Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
<laughs>